Previous video. Mga ano ito. Yung dating pinuntahan ko noon na parko. Wala pang dahon ito noon. Pero ngayon, ano, ang dami na. Mas marami na ring tao na napunta. Ayan yung ano ng aso noon. Maganda na siya. Preskong presko na. Ayan. Yung mga palaruan ng mga bata. Hanggang doon. Ito mga puno noon, walang dahon, walang kadahon-dahon. Okay, mga mahal kong supporter, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood sa mga simpleng videos ko. At hanggang sa muli. Ciao!